Hello mga idol, good morning po sa inyo lahat mga idol. Yun. Ganda dito mga idol, oh. Yan, balik Shangri-La tayo. Ah, mayroon po tayong ihatid na ah, invoice ngayon mga idol. Kaya napakaganda ang dinaa-, dinadaanan ko dito. Kaya yun, napapabablog tayo ngayon. Ganda oh, yung dinakaran ko, tingnan nyo. Yan, ganda. Mm, ganda mga idol. Yan sa likuran ko. Yan. Ganda yan. Balik tayo sa Shangri-La ngayon. Yun, kumusta na po kayong lahat mga idol? Yan. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa ating KuyaBert Vlog. Yan. Medyo mabilis yung lakad ko mga idol kasi mayroon pa tayong puntahan ngayon na N G C P. Yan. Yan oh, ganda. Yan, ganda yan oh. Yun. Ganda mga idol. Ah, sa mga baguhan natin dyan, ah, shout out po sa inyo lahat mga idol. Ah, hindi ko lang po maisa-isa sa inyo mga idol. Kasi ah, biglaan lang to. Nagka, na ano lang ako ng view dito. Nagandahan ako ng view dito mga idol. Kaya yan, binablog natin to. Oh. Yo, ganda. Yan ah. Yun. Yan, mga bulaklak oh. Yan, Shangri-La na yan mga idol. Shangri-La Hotel. Yan, malapit na tayo mga idol. Yan, yan, gandang bulaklak. Yan ang view sa iba, ibabaw mga idol. Ang ganda. Yun.
Yun, balik na tayo ng motor mga idol. Ah, mula dito mga idol, pabalik na po tayo ng uh, Cebu City. At dadaan tayo ng N G C P mga idol. Malayo pa yon, kaya hanggang dito lang po ako mga idol. Maraming salamat po sa inyong panonood. Yun, God bless po sa inyo lahat. Bye bye.